Maling hakbang yung <laughs> nagawa ko guys, grabe. <laughs> Sana hindi muna ako nagpakalbo o nagkalbo para ano sa pagpapa-picture ko sa passport ko. Medyo <laughs> maayos-ayos yung letra ko, litrato ko doon sa passport ko, pero wala eh. Hindi ko naisip yun ah. <laughs> Kasi nga magpapa-passport ako sa ano sa twenty-one, magre-renew ako. Palitan ko ng Belleza yung Ramos na passport ko. Kaya maling hakbang talaga itong nagawa ko. <laughs> Magiging parang wanted na naman ako nito sa <laughs> aking litrato sa passport ko. Yung litrato ko na nga sa passport ko, ganun pa rin, kalbo. <laughs> Tapos ang itim-itim. <laughs> Tapos eto na na naman, kalbo ulit. Ay nako. Kailan kaya ako magkakabuhok sa aking passport? <laughs> Yung mahaba-haba. <laughs> ten years pa naman yung ano, yung expired ng passport. <laughs> Di ibig sabihin, sampung taon ulit hihintayin. Nako, nako, matagal-tagal pa. <laughs> Sana hindi na ako makagawa ng maling hakbang pag magre-renew ako ulit ng passport ko. <laughs> Ay, grabe. Hindi ko talaga naisip yun ah. Niisip ko kasi <laughs> talagang maghatid ng nakakatawa na content. <laughs> Yun pala, maling hakbang yung nagawa ko. Pero wala na akong magagawa. Nangyari na yung nangyari. <laughs> Kinalbuhan ko na yung <laughs> ulo ko. Kitang-kita nyo naman, oh, di ba? Ang linis-linis na. <laughs> Ay, grabe talaga, oh. Ganito na naman yung magiging itsura ko sa passport ko, kalbo. Ay, nako, tapos kalbo na mataba, di parang majimbo na. <laughs> Kaya uh, sa linggo, makikipagkita ko sa uh, nanay ko. Uh, at pupuntahan namin yung, hahanapin namin yung address ng ano, Philippine Embassy dito sa Singapore kasi nga pinalitan na nila yung ano, lumipat na sila. Under renovation daw yung dati nilang address. Kaya pupuntahan namin sa linggo para madali kong hanapin pag ano, pumunta na ako dun sa twenty-one. At saka para hindi na rin ako mawala kasi nga <laughs> di ko kasi alam kung saan yung address eh. Saka bago lang yun. Kaya mas mabuti na lang na magpasama ko sa nanay ko. <laughs> Dalawa kami pupunta dun. Saka uh, pero mag-overtime pa ako ng ano, umaga hanggang ano, nine A M Tapos nine A M out ko, diretso na dun sa Lucky Plaza. Makipagkita ko sa nanay ko. <laughs> Eh, grabe talaga. Oh. Natatawa na lang ako sa ano, sarili ko kasi nga magpapapasport ako, nakalbo na naman yung picture ko doon <laughs> sa passport ko. <laughs> Parang wanted na naman <laughs> na, na mag-shot. <laughs> Tinulungan ako ng kapatid ko na nagpa-appointment sa twenty-one. Kaya yun, nag fill up na ako ng ano, leave form ng isang araw. Tinulo ko nga yung, yung driver namin na dalawa, sabi ko, uwi na naman ako. Isang buwan, sabi ko sa kanila. <laughs> Sabi na, ha? Uuwi ka na naman, kakauwi mo lang nung December, sabi nila sa akin. Kala nila totoo, hindi pala. Magpapapassport pa pala ako. Ipapa-xerox ko rin yung ano, yung appointment na ano, pinasa sa akin ng kapatid ko. Photocopy. Saka pupunta na rin ako sa uh, Prime ngayon. Tignan ko kung bukas na sila para bibili ng tubig. At na lang dito binibili ko guys. Kasi hindi ako umiinom sa gripo. Mineral yung iniinom ko dito. Kung ano-ano kasi yung pumasok sa isip ko kung bakit ako nagkalbo agad. Ayan tuloy. <laughs> Magpapapassport naman ako na ano, kalbo. Ay nako. Kaya sa mga magpapapassport dyan, <laughs> wag muna kayo magpakalbo. <laughs> Para hindi kayo maging mukhang wanted. <laughs> Pag nalagay na yung litrato nyo sa passport nyo, nako, <laughs> nako, nako, nako. Tingnan nyo, tingnan nyo tong passport ko, oh. Yung picture ko dito sa passport ko, ayan, oh. <laughs> Oh, di ba? Kalbo na maitim. <laughs> Ay, grabe talaga, oh. Tawang-tawa na lang ako sa sarili ko. Kaya, yun lang guys. Pero kung gusto niyo naman na kahit na kalbo kayo, gusto niyo magpa-passport pa rin, okay pa rin. Pero sa akin, maitim na nga ako, kalbo pa. Para na akong wanted. <laughs> Parang, parang wanted na yung litrato ko doon. Kaya ayun na guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.